Mga Paps, oh. Lahat. Possible yellow face, possible.
Hi, Don Ruaya. O, sa lahat ng viewers ni Don Ruaya, subscribe, ha?
Subscribe yun, oh. And welcome back muli sa ating YouTube channel mga Paps. Kung bago pa lang dito, don't forget to like, comment down below, follow by hashtag Don Ruaya. And of course, i-subscribe mo na yan. Ngayon, magbabalik nga tayo dito sa ating bahay. Ayan, pupunta tayo sa ating aviary ngayon mga Paps, no? At syempre, kumuha tayo ng mga karton sa kakilala nating tindahan mga Paps. Ayun, no? Ibig sabihin yan, marami tayong delivery ngayon mga Paps, no? So, ito, ikakarton na natin yung order mga Paps na ibon mga Paps kasi nga sobrang mura na kaya ang daming umorder, no? Nagbagsak presyo tayo. So, at kung bago pa lang dito, huwag mo kalimutan na mag-like, mag-comment down below ka, followed by hashtag Don Ruaya. And of course, i-subscribe mo na yan, click mo na rin notification bell para updated ka sa i-upload nating bagong videos. Yan mga Paps, oh. Lahat, Project Red Factor, OPA. Possible pay follow pa mga Paps. Ayan, oh. Gaganda lahat, quality. Tingnan nyo. Malupit lahat yan, oh. Ulitin ko, ha, OPA. Possible Red Factor, possible pay follow yung ID. Sobrang titingkad ng kulay. Dali ano na, hanggat bago pa lang ina-upload ngayon. Wow. Quality lahat. <coughs> Ang dami magaganda. Woo! Ah, grabe oh. Parang sinabuyan ng atswete. Ganda oh. Green Ewing, solid. Green, blue. Ang kulay nila. Kung nagustuhan nyo, you can text or call me sa 9531364462. Message mo sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya, Don Ruaya Aviary. Ito naman mga Paps, mga visual yellow face, tsaka possible yellow face, possible dun fallow. Yan oh, gaganda no? Ayan ang yellow face oh. Oh, yellow face. Possible yellow face, possible dun fallow yung iba. Pag kumuha kayo ng visual yellow face, bibigyan ko kayo ng freebie. Na OPA, possible yellow face, possible dun fallow. Yan, lahat matured, ready to breed. <coughs> Kung nagustuhan mo, you can text or call me 0953-1364462. Message mo sa aking Facebook Messenger. Ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Ang ganda oh. Oh, panalo mga paps oh. Wow. <clears throat> Ganda oh. Panalo mga paps. Wow, gaganda no. Lahat ready to breed. Ayun, pula mata oh. Pale fallow, possible red factor. Pula mata. Yan mga paps, nakikita nyo par blue, dun fallow yan, ang ganda oh. Tapos par blue, split dan, tapos opa, possible red factor, possible pale fallow. Sobrang ganda mga opa yan oh. Yan, kunin nyo na mga paps. Ang maganda kasi dito, matured and ready to breed na.
Kung nagustuhan nyo,
Kaya kung gusto mo, you can text or call me 0953-1364462. I-message mo sa aking Facebook Messenger ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Yan mga paps oh. <clears throat> Ito lahat ay Project Opa Red Factor Pale Fallow. Wow, ang gaganda. Grabe. Grabe oh. Meron tayong Power Blue. Blue Ewing. Ito, sable na sable oh. Green Opa. Possible Red Factor Pale Fallow. <clears throat> Ang gaganda, grabe. Ayan, Power Blue, pwede nyo itong kunin, no? Ganda rin nito. Oh. Tignan nyo, pulang-pula na yung ulo. Sobrang gaganda mga paps. May visual pa rin, no? Red Factor. Ganda, oh. <laughs> Quality lahat. Pula mata. Sobrang ganda mga paps, no?
Kunin nyo na to mga paps. Ito ay super budget meal, no, na possible red factor, possible dun fallow. Pag maramihan, mas mura mga paps.
Ito, proven pair. Project Dun Fallow. Ang dami na itong binuga na visual Dun Fallow. So, ibig sabihin, split dan to mga paps, no? Power blue, tsaka isang blue. Proven pair, nag-inakay na, at may itlog na naman ngayon. Ayun, no? <laughs> May itlog na naman ngayon. Ayan. Sa mga mainipin dyan, kunin nyo na to.
Ganda, oh. Kunin nyo na. Screenshot nyo, send to my messenger Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Oh, ganda oh. Proven pair ah. Nag-inakay na. Yan, jackpot kayo rito. Yan mga paps, kung gusto mo naman ng back-to-back yellow face, meron tayo. Meron tayong pastel at solid yellow face. At ang maganda nito, naka-cross pa to sa Opa at Dun Fallow mga paps. No, of course, naka-DNA yan. Cock and hen, matured and ready to breed na, isasalang mo na lang. No, so kung paano makapag-avail nito, all you have to do is to text or call me 0953-1364462 o message mo sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya o Don Ruaya Aviary. Ito naman, yellow face Opa, no? Na may dugo ding Dun Fallow. At syempre, may free din tayo na Opa Blue, no? Yellow face, possible Dun Fallow. Ibig sabihin ng blue, pwede ka pang mag-project ng par blue na Opa Yellow Face Dun Fallow. No, yan yung mas mataas ngayon mga paps at rare mga paps ha. No, kaya kung gusto mo ng ganito, i-text o tawagan mo na kagad ako mga paps. Alright, no, so meron din tayong yellow face, Dun Fallow, possible split Opa. No, napakaganda nito. Meron din kasamang mga freebies, no, na Opa post yellow face. Yung gaganda, oh. No, ano pang inaantay mo? You can text or call me 0953-1364462. Ito naman mga paps, meron tayong Opaline yellow face, no, na may dugong Dun Fallow din. At of course, may freebie, hindi mawawala yan, ang freebie, no, na Opa post yellow face post Dun Fallow. Lahat ng ibon natin mga paps ay may dugong Dun Fallow kasi nga siya yung magpapataas ng value ng ating mga alagang ibon. Ngayon, kung nagustuhan mo yung mga vlog natin, itong mga ibon na to, you can text or call me 0953-1364462. I-message mo kagad ako sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Napakaganda, sobrang mura, pwede rin ang utang kung ikaw naman ay repeat buyer na. Pero kung ikaw ay bagong buyer, pwede ka umutang, pag-usapan na lang natin. Maraming salamat muli, Sir Jet, no, sa pagkuha sa atin ng Project Red Factor. At kung nagustuhan nyo itong vlog natin, you can text or call me 0953-1364462 mga paps. Yun lang, maraming maraming salamat. Stay safe and God bless you.